Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man malah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pagpapatuloy natin sa pagtalakay sa mabuting kaasalan ay dadako naman tayo sa mabuting kaasalan ng mag-asawa sa isa't isa. At sinabi ni Sheikh Abu Bakar al-Jazairi na ang Muslim ay kumikilala sa mga mabubuting kaasalan ng mag-asawa tungo sa isa't isa at sila ay meron ngang mga karapatan sa isa't isa. Na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Na ang mga kababaihan ay may mga karapatan mula sa kanilang mga asawa. At tinutukoy nga dito ang pagtutustos sa kanila, ang tinatawag nga na nafaka, katulad ng kung paanong merong karapatan ang mga lalaki sa kanilang mga asawang babae. At ang tinutukoy nga naman dito ay ang kanilang pagsunod sa asawang lalaki ayon sa kung ano ang mabuti at makatwiran. At ang mga kalalakihan ay mayroong responsibilidad sa mga kababaihan. Ang ayan na ito ay tumutukoy na ang mag-asawa ay mayroong mga obligasyon at mga karapatan sa isa't isa. At ang mga ito ay pawang balanse. Na hindi maaari na ang karapatan ng isang babae ay nakahigit pa kaysa sa kanyang obligasyon o kaya ang obligasyon ng lalaki ay nakahigit pa kaysa sa kanyang mga karapatan. Ang lalaki, bagaman siya ay tradisyonal na nakikilala bilang mayroong mas mataas na antas kaysa sa babae, ay sa kadahilanan ng lalaki sa relasyon nga nila mag-asawa ay ang siyang tagapag-ingat sa babae at sa kanilang mga anak. Kaya nga sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na ar-rijalu qawwamuna nisa, na ang mga <clears throat> kalalakihan ay tagapagtaguyod ng mga kababaihan. Ilan sa mga <clears throat> karapatan ng mag-asawa mula sa isa't isa ay tinutukoy dito ni Sheikh, at unang-una nga dito ay ang tinatawag na ang pagiging matapat.
At ang pagiging matapat na ito ay obligado nga sa kanilang dalawa, at ang kahulugan nga nito ay ang hindi nila nililinlang ang isa't isa sa lahat ng bagay. Maging ito man ay malalaking mga bagay o maliliit, maging ito man ay kung may kinalaman man sa kanilang mga buhay na nalilingid o nakikilala ng publiko. At ang tinutukoy nga dito na katapatan nila sa isa't isa, na hindi nila nililinlang ang isa't isa, ay hindi lamang sa aspetong emosyonal, bagkus ito ay sa lahat ng aspeto, maging ito man ay pinansyal, moral, at iba pa. Nang isang lalaki ay nararapat lamang na nagpapakita ng kanyang katapatan sa kanyang asawang babae, at gayon din ang asawa ay nagpapakita ng kanyang katapatan sa kanyang asawang lalaki. At kung mapapansin ninyo, ang mababanggit natin dito na mga karapatan at obligasyon ng mag-asawa sa isa't isa ay ang siyang mga karapatan at obligasyon na kinikilala ng kahit ng mga hindi Muslim pagdating sa usapin ng pagmag-asawa, dahil tunay na ang mga tao ay may natural na pagkiling tungo sa kung ano ang mabuti at tungo sa kung ano ang moral. At <clears throat> una nga dito ang nabanggit yung katapatan na hindi nila nililinlang ang isa't isa sa lahat ng mga bagay. At marahil may matutukoy natin na kasama dito sa katapatan ay ang katapatan nila pagdating sa kanilang mga nararamdaman. Halimbawa, o sa pananalita ng mga, o sa terminolohiya, sa psychology, yung tinatawag nila na intimacy, na sila ay parehong merong katapatan sa isa't isa, na dahil dito ay sila ay nagkakaroon nga ng intimacy, at dahil dito sila ay nagkakaroon ng compatibility o ng pagiging bagay o pakiramdam ng pagiging maayos o payapa o panatag sa isa't isa. Dahil tunay na ang pagiging matapat ng asawa sa kanyang asawa ay nagdudulot ng kapanatagan at nagiging dahilan naman ng pagiging matatag ng kanilang pagmamahalan na siyang pangalawang binanggit ni Sheikh, na ang pagmamahal at ang habag. At sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na kabilang sa kanyang mga palatandaan ay lumikha siya mula sa inyo ng mga asawa upang kayo ay makatagpo ng kapanatagan sa kanila. At siya ay naglagay sa pagitan ninyo ng pagmamahal at habag.
Ang tinutukoy dito ni Sheikh na mawadda wa rahma, at gayon din ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay ang pagmamahal at habag ng isa't isa sa mga mag-asawa. Ang tinukoy dito ni Allah subhanahu wa ta'ala, unang-una, kung pag-aaralan natin ang aya na ito, ang sinabi ni Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na lumikha si Allah subhanahu wa ta'ala mula sa inyo ng mga mapapangasawa, na nangangahulugan ayon sa pagpapaliwanag ng mga scholars na natural para sa isang tao ang mag-asawa at humanap ng kanyang makakapareha. Kaya nga kung maalala ninyo ang hadith ng merong tatlong tao na nag-uusap, na sinasabi nila na <clears throat> nais nila na maging mabuti sa kanilang relihiyon, kaya ang isa sa kanila ay nagsabi na siya ay mag-aayuno at hindi na niya ito puputulin. Ang isa naman ay nagsabi na siya ay magsasala sa gabi at hindi na siya matutulog, at ang isa naman ay nagsabi na siya ay hindi na mag-aasawa. Subalit sinabihan sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sino man ang tumanggi sa kanyang sunna ay hindi kabilang sa kanya, dahil bahagi ng sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pag-aasawa. At ito ay natural para sa mga tao. At gindi sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na karugtong nito, litaskunu ilayha, upang kayo ay makatagpo ng kapanatagan sa kanila. Na ang layunin ng buhay mag-asawa o ng pagiging mag-asawa ay ang makatagpo tayo ng kapanatagan sa kanila. Na ang kapanatagan nga na ito ay ang kapanatagan natin na tayo ay sa pamamagitan ng relasyon natin sa ating asawa ay nagiging magaan para sa atin ang ating buhay. Kaya nga, may mga dumarating na mga pagkakataon na ang mga mag-asawa ay nabibigyan ng mga pagsubok o mga pagsusulit o problema sa kanilang relasyon at hindi na nila ito nasusolusyonan, ay pinahintulutan naman ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang marangal na paghihiwalay o diborsyo kung hindi na nila nakikita o natatagpuan sa isa't isa na sila ay nagiging panatag. At sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. At inilagay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pagitan ninyo ang mawadda at rahma. Ang mawadda ay maaari nating isalin sa wikang Pilipino bilang pag-ibig o pagmamahal. At ang rahma naman ay ang habag o awa o iba pang mga damdamin na tulad nito.
Ang mawadda o pag-ibig ay pinapaliwanag dito ng mga scholars din kung bakit ang dalawang ito ay binanggit ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay maaring sa isang relasyon ay magsisimula ang relasyon sa pag-ibig. At habang tumatagal ay maaring ang pag-ibig na ito ay nababawasan o umuunti dahil sa pakiramdam natin halimbawa na tayo ay nakakaramdam na ng pagsasawa o sa iba pa mga kadahilanan pagdating nga sa relasyon ng isang tao sa kanyang asawa, ay sa kabila nito na ang pag-ibig ay maaring ang mawala, ay nananatili pa rin sa puso ng mag-asawa ang habag sa isa't isa. At dahil dito, kung sila ay nakakakita nga ng kapanatagan sa isa't isa sa mga unang bahagi ng kanilang buhay mag-asawa, dahil sa sila ay mayroong pag-ibig para sa isa't isa, at kapag dumating ang mga pagkakataon na sila halimbawa ay nag-aaway o sila ay mayroong mga alitan, ay makakatagpo pa rin sila ng kapanatagan sa isa't isa dahil sa habag na inilagay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pagitan nilang dalawa. At gayon din ay pangatlo sa sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa pangatlo sa sinabi ni Sheikh Abu Bakar al-Jazairi na ang bawat isa sa kanila ay nararapat lamang na magkaroon ng pagtitiwala sa isa't isa. Na kung kanina ay nabanggit natin ang kahalagahan ng pagkakaroon nila sa isa't isa ng katapatan, dito naman itinutukoy ni Sheikh na dapat ay magkaroon ng isa't isa ng pagtitiwala sa isa't isa at hindi sila magkakaroon ng anumang pagdududa o anumang uri ng pakiramdam ng pagsususpetsa sa isa't isa, lalong-lalo na ukol sa katapatan at pagiging matapat at ang pagiging mapagmahal ng isa sa isa pa. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi," na tunay na hindi nananampalataya ang sino man sa inyo hangga't hindi ninyo minamahal para sa inyong kapatid ang minamahal ninyo para sa inyong mga sarili. Na kung ang hadith na ito ay applicable o isinasabuhay natin para sa ibang tao, ay mas karapat-dapat na isabuhay natin ito para sa ating mga asawa, na sila ang mga katuwang natin sa ating buhay. Sa pamagitan nila ay nakakatagpo tayo ng kapanatagan dito sa buhay natin sa mundo, at sa pamagitan nila ay bubuo tayo ng isang pamilyang Muslim at magkakaroon ng mga anak na maglilingkod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At Dahil nga dito, sinabi nga ni Sheikh na ang relasyon sa pagitan ng mag-asawa ay higit pa kaysa sa relasyon ng simpleng kapatiran. At kung katulad nga ng nabanggit ko kanina, kung ang hadith na ito na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mahalin natin para sa ating kapwa ang minamahal natin para sa ating sarili, ay mas nararapat marahil na mahalin natin para sa ating asawa ang kung anuman ang minamahal natin para sa ating mga sarili. Kung minamahal natin para sa ating mga sarili ang kaginhawaan, ay dapat na mahalin din natin para sa ating mga asawa ang kaginhawaan. At ang bawat mag-asawa ay dapat nga na makatanggap na sila ay may kinalaman nga sa isa't isa. At paano niyang hindi pagkakatiwalaan ang kanyang sarili at siya ay hindi magiging matapat sa kanyang sarili kung siya nga ay hindi naman nagpapakita ng ganito sa kanyang asawa. Ikapat sa mga mabubuting kaugalian ang kaasalan ng mag-asawa sa isa't isa, sinabi ni Sheikh, na ang mga pangkalahatang mabubuting pag-uugali. At ito nga ay ang kabutihan ng pakikitungo nila sa isa't isa, tulad nga ng pagngiti nila sa isa't isa at ang mabuting pananalita, ang respeto, at anumang uri ng mabuting pagtrato sa isa't isa. At sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ashiruhunna bil ma'ruf, at kayo ay mabuhay na kasama sila ng marangal o ng merong kabutihan. At sinabi naman ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang payo niya sa atin, wastausu bin nisa'i khaira. At pinapayuhan ko kayo na tratuhin ang mga kababaihan ng mabuti. At gayon din ay sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa kayfa ta'khuduna wa qad aqda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. At paanong magaganap na habang kayo ay nagkaroon ng relasyon sa isa't isa, ay babawiin ninyo ito. At matapos na kayo nga ay nagkaroon ng maayos na pakikipag-ugnayan o pakikipagtipan o pakikipagkasunduan. Na ang tinutukoy nga dito na sa kabuuan, ang mabuting kaasalan ng mag-asawa sa isa't isa ay nararapat lamang na ipakita nila sa isa't isa dahil bukod pa sa silang dalawa ay kumbaga ay dahilan upang ang isa't isa ay makatagpo ng kapanatagan, ay sila ay pinagsama sa pamamagitan nga ng Tinatawag dito na mithaq o yung tipan o yung kasunduan, at ito nga ay ang kasal, na kung sila ay pinag-uugnay ng kasal na ito ay nararapat lamang na sila ay magkaroon ng mabuting ugnayan, dahil ang ugnayan ng isang tao sa isa pang tao sa pamagitan ng kasal ay isang ugnayan na nakahigit pa kaysa sa iba pang mga uri ng kontrata. Na ang kasal ay nakahihigit pa kaysa sa relasyon ng isang tao sa kanyang amo o pinagtatrabahuan, o relasyon ng isang tao sa kanyang kaibigan, o relasyon ng isang tao sa kanyang mga iba pa sa kanyang mga kakilala o mga kaibigan. At sinabi rin ni Allah subhanahu wa ta'ala na wala tansul fadla bainakum innallaha bima ta'maluna basir. At huwag ninyong kakalimutan ang pagiging mabuti ninyo sa isa't isa, tunay na si Allah ay nakakakita ng lahat ng inyong ginagawa. At ito ang pagtalakay natin sa ilan sa mga pangkalahatang mabubuting kaasalan ng mag-asawa sa isa't isa. At sa susunod, inshallah, itatalakayin natin ang iba pang mga karapatan at mga obligasyon, inshallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.